Mga kapuso, mainit naman nga hinampang sa WVRAA Meet twenty twenty-four sa Bacolod City nagapadayon. Pila ka mga atleta naglain na pamatyag bangod sang tuman kainit sa tiyempo. Yaring balita katon gintutukan. Sa championship games ng secondary men's basketball sa tunga sa Negros Occidental kag Iloilo, talalupangdon ang intense nga hampang sa nagapadayon nga WVRAA Meet twenty twenty-four diri sa Bacolod City. Maluwas sa mainit ang bakbakan para sa kampyonato. Literal nga mainit ang sitwasyon bangod sa nagatagiti nga tiyempo sa Bacolod. Dehydration, nabudlayan ang maginhawa, kag pinakadamo ang heat exhaustion sa mga atleta sa tanan nga venues, indoor man o kung outdoor. Ang kalabanan ginarespondihan sa medical team.
Kis uh, may mga instances nga daw gapo sila nga daw at that moment kakapoy gid, so gina-pull out na lang, ginapainom tubig.
May pila man ka mga coach kag tournament official nga na-record nga nagtaas ang blood pressure.
Mahuya man kita nga electric fan mainit subong centralized gid. Mabugnaw na gid ang tiyempo kag hindi man huol sa aton mga crowd, sa aton mga bisita.
Agod makapangaman sa init, ang iban nga delegado nangita na sa ila kaugalingon nga balay palahuwayan agod kondisyon sampa.
Very thankful ko sa mga parents kay when they know na sa, sa school kami, para kay, tama kainit, yung tubig medyo hindi maganda, ah, kinuha kami ng condo.
Ang mga hinampang sa Panaad Stadium ang ginpaisol sa hapon o kung gabi para sa mga contact ag team events bilang sabat sa nagatagiti nga init.
We made sure that uh, we had enough uh, medical uh, caregivers, no, uh, to be on the playing venue. The winner here will represent Region six in the Palaro in uh, Cebu.
Sa medal tally as of twelve noon subong adlaw, nagapanguna ang Negros Occidental sa elementary level nga may one hundred six ka medalya kag one hundred sixty-two medals sa secondary. Apang kung basehan ang gold medals, Iloilo ang may pinakadamo nga may kabug-usan nga one hundred five golds. Magatakop buwas ang WVRAA Meet twenty twenty-four. Upod, Kiril Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.